So ayan mga kababayan, natapos na yung check-up ni Ate Jerna. Nagbigay sila ng napakaraming gamot tapos may bibilhin pa tayo. So magbabayad muna ako.
Okay.
Magkano?
So ayan, magandang hapon sa inyo lahat. Ngayong araw na to ay dadalhin na po si Ate Jerna doon sa doktor na pinag-schedulean sa psychiatrist. Yan, kasama ang buong team, si Aling Rochelle at si Daddy Frankie. So abangan niyo po. Hayaan mo na ka, hayaan mo na.
Kaka, hayaan, nasukpo nga ako nga ano?
Na ano?
Damo ko to babae na yan.
Pati nga yung daliri mo na ano?
Oh, nasukpo ho?
Ah, sige, hayaan mo na.
Kutsilyo ho na pa ko.
By appointment talaga dyan.
Bawal maraming tao. Balik ka siguro man.
Ayan, kararating na namin dito sa pagpapacheck upan ni Ate Jerna. Oh, ayan, exclusive po ito at private po itong clinic na pagdadalan kay Ate Jerna para patingnan sa kanyang sitwasyon. Kasi yun nga, medyo nagkakaproblema na po si Ate Jerna dahil kung napapansin niyo at napapanood niyo po sa mga videos ni Daddy Frankie ay nagwawala na po ito at nananakit. Ayan, kaya dapat mapatingnan na talaga siya sa eksperto o psychiatrist. So ito po yung schedule ni Ate Jerna ngayong araw na to. Ayan. So ito po yung papel na appointment niya. Ayan. So alam niyo ba kung magkano po itong isang check-up lang ni Ate Jerna? Ayan po. Ayan, 2,550. Maliban pa yan sa gamot. So talagang pinagsisikapan talaga ni Daddy Frankie na maibalik sa dating kanyang kalagayan.
Nagpaalam kayo sir.
Huwag lang daw yung mga paligid doon.
Oo.
Pwede naman sa loob ng opisina, Doktor. Pwede daw.
Sige, pasok. Pasok.
Opo, 25.
Para 28 na.
Andito pababa. 25 11.
Kami na kaya mukha mo. Hindi mo makakutang ina ka. Nawalan ng gana kumain ng tao dahil nalimaw ka. Ang ina ka.
Ito sir, 25 11.
Mas no entry.
Patay, ano mas?
Ha?
Try natin.
Ang bilis.
Baka meron dyan.
Pa, kung natin mabilalaban.
Video na.
Okay na po ito, ma'am? Okay na.
May ano?
Sino ka?
So ayan mga kababayan, nandito na po kami sa loob ng prescription psychiatrist. Pinagbawalan na po kami ng admin. Medyo may privacy po sila kaya update na lang namin kayo sa susunod na mga pangyayari. Kailangan susunod tayo sa protocol nila. Ayan, mga kababayan, pinalabas po kami. Bali, isang companion lang daw. So, pero nakiusap pa rin si Daddy Frankie mga kababayan na dalawa pa rin ang iniwan kong tao para kay Jerna. Sila na lang muna si Aling Rochelle tsaka si Ma'am Maribel. So, medyo mahigpit talaga mga kababayan dito. Kaya abangan na lang natin yung susunod na kabanata ulit. Yan. Sana maging okay mga kababayan yung ating check-up ni Jerna. Iupo na lang muna tayo rito.
2 hours later. A few moments later.
Okay na? Ha? Okay ka na? Ha?
Mamaya na lang daw kasi may pampat ng doktor.
Anong mamaya na? Ah.
Aantukin siya.
Oh. Anong sabi ng doktor?
Yun nga, eh, meron siyang ano, parang,
Kaya nga, anong payo nila sa atin? Anong gagawin natin?
ito, napainom ko daw muna.
Ah, ito ang ipapainom. Umuo naman siya na inom.
Sa 1/4 lang.
Ang dami niya.
Ay, nagbigay siya, free lang naman yun.
Pag daw nagkulang, bibili na raw siya.
Ang dami niyang gamot. Tapos ito yung resita.
Oo.
So anong sabi ng doktor?
Yun nga, after, painom muna natin yan. After 1 to 2 weeks, pag ano, umokay siya, babalik tayo. Tsaka siya kakausapin.
Hindi.
Masasabi niya.
Kaya nga natin siya dinala kasi iba na yung usap niya.
Kaya nga binigyan na niya siya ng
Ah, gamot. So pag, ang dami naman ito.
ano lang yan, 1/4 up.
Ah, ang iinom mo sa isang capsule, sa isang tablet, 4 times niyang inumin.
1/4 lang. Hahatiin siya. 1.
Paano iinumin?
Every bedtime lang daw.
Ah, tuwing matulog lang.
Pag hindi raw na ano, dali na raw sa doktor, sa hospital.
Pag hindi pa nasa Mandaluyong na.
Mandaluyong.
Ayan.
Yun ang sinabi sa akin. Pag di na raw kaya, hindi na siya.
So,
Mapigil pa.
pag hindi na kaya. Pero so ibig sabihin, may chance pa. Pag kaya nga sabi ng doktor kasi, itry muna natin to.
Yes. Yes, oo. May chance pa.
At pag naubos ito, bibili tayo ulit.
Mm.
At pag naaubos to, saka tayo babalik dito ulit.
Yes, oo. Tsaka niya kakausapin ulit si
Okay. So ayan mga kababayan, natapos na yung check-up ni Ate Jerna. Nagbigay sila ng napakaraming gamot tapos may bibilhin pa tayo.
Mm.
Okay? So magbabayad muna ako.
Okay, sige na.
Magkano?
Doon,
Samahan mo ko.
ay, samahan kita.
Eh, syempre. Pero mga kababayan, bawal kasing ano, bawal pumasok ang video kaya dito lang kami nagbibideo sa labas. So, wait lang po mga kababayan.
A few moments later.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, tapos na tayo nagbayad. Diba? Pero okay lang yun mga kababayan. Importante, gumaling. Tapos may mga resibo pa nga. Ay, ano? Reseta. Tabi mo to, Han. So, eto po, isa lamang ito sa binigay ng doktor mga kababayan. Ang pag-inom ni Ate Jerna sa isang tablet is apat, bali ano, hahatiin to. 1/4, 1/4 lang. So, sa isang tablet is 4 na beses niyang iinumin and every bedtime lang daw po. Okay? Tapos after maubos ito, babalik na naman kami dito. So, samahan nyo na lang ang mga kababayan. Mag-pray po tayo sa mabilisan pag-recover ni Ate Jerna. Hi Ate Jerna, okay ka na? Ayan, tignan nyo mga kababayan.
Nasaan na yung kape ko?
Ayan, mga kababayan, si Ma'am Maribel po ang aking inutusan para mag-inquire dito po sa Kalayaan Avenue Corner, Salamanca Street, Barangay Poblacion, Makati City. Ayan, andito po kami sa 25th floor. Ayan, kaya si Ate Jerna behave siya. Ayan, salamat. Hi. Okay. So, ano honey, wala na? Didiretso na tayo sa bahay. Tapos na. Okay. Diretso na tayo sa parking. O, hawakan mo to. Tara, Jerna, okay ka na? Let's go. Saan ba ang way? Ah, dito.
Pababa na?
Oo. Ha?
A few moments later.
Upo muna kayo. Upo ka muna, Jer. Yo! Dito ka, ano, honey. Tsaka si Ma'am Bel para makauwi na si Ma'am Bel. Kasi mamaya may radyo na. Oh, sige, bilisan mo. Ano? Pasandok nga kung ano pwedeng pakain sa kanya. May tinola pa doon eh. Ay, ito hindi ko. Dinala ba natin to?
Hindi, sir, nandyan.
Oh, ito na lang siguro.
Kakainin niya yun.
Ayan. Mga kababayan, kasi doon sa clinic kasi kay Doc, si Ma'am Bel tsaka si Aling Rochelle lang ang pinapasok. Kaya gusto ko ring ipaalam din sa mga viewers natin, honey, Ma'am Bel, kung ano yung sinabi sa inyo. So, una kong tatanungin si Ma'am Bel muna, anong pagkakaintindi mo, Ma'am, regarding sa explain ni Doc?
So far, sir, kasi ang interview sa kanya, medyo hindi ganun ka-consistent. Ibig sabihin, hindi nauunawaan mabuti ng doktor kung anong ang gusto niyang ipahiwatig sa behavior niya, sa pag-uugali niya.
So after nun po, ang pinakakinausap na kasi kailangan siguro talagang palabasin muna yung patient, si Ate Jerna, at saka ako, para alalayan ko siya sa labas. And then turn over na kay Ma'am Rochelle para ipaliwanag po ang buong detalye sa nangyari at sa nagiging behavior po ni Ate Jerna. Yan po, sir. Si Ma'am Rochelle na po confidentially ang kinausap about dito.
Ganun.
At ipinaliwanag po sa kanya lahat kung ano ang gagawin, kung paano po siya ititreat muna natin.
So, ibig sabihin, honey, sa'yo sinabi ni Doc kung ano yung pinaka main case ni Ate Jerna. So, sa iyong pagkakaintindi, kasi gaya ng sinabi ni Aling Rochelle kanina, hindi pa,
Mm. Ma-identify ni Doc.
oo, hindi pa ma-identify. Pero gusto lang namin marinig ano yung pagkakaintindi mo sa sinabi ni Doc sa'yo.
Oo, yung ano kasi, eh, meron siyang sinasabi yung mga 5 'di ba nung tinatanong siya hindi nga ma-identify ni Doc. Tapos ine-explain sa'kin ni Doc, actually mga medical terms, eh, so mahirap banggitin, mahirap i-ano, pero ine-explain naman niya isa-isa. So, sa dami na in-explain niya ang naiintindihan ko lang is, as of now hindi pa niya maisabi kung ano talaga yung sakit niya kasi nga paiba-iba siya ng sinasabi.
Oo.
Ngayon sabi niya sa akin, kasi sinabi ko kasi na yun nga nagwawala siya gano'n.
Oo, in-explain mo lahat kung ano nangyayari dito sa loob ng pamamahay natin.
Yes, oo. Sabi ko naman there's a time na okey naman siya 'pag kausap minsan, ta's sinasabi niya yung mga parang naranasan niya, sabi ko yun ang in-explain ko rin kay Doc. Oo nga, eh, sabi niya. Tapos may mga sinasabi siyang yun nga medical terms nga na hindi ko halos maintindihan.
May sinasabi si Doc?
Mm, medical terms yun na tapos sabi niya lang sa'kin, "Sige as of now gan'to na lang muna, bibigyan ko muna siya ng gamot, na yun nga yung gamot na yun is pampakalma," sabi niya.
Oo. Pampakalma.
Pampatulog baka daw hindi siya nakakatulog na maayos dahil nga dun nga sa 5 sense na sinasabi sa kanya, yung parang may mga naririnig siya na hindi naman dapat, gano'n. Tapos parang meron siyang mga nakikitang hindi naman dapat. So, yun yung gamot na yun na binigay.
Yun ang gagamutin. Kailangan mawala muna yung mga yon.
Yes, oo. Kaya nga sabi ni Doc as after 2 weeks na nainom niya na yung gamot, is babalik tayo sa kanya
Sa makatwid kasi, yung gamot na binigay ni Doc ngayon is good for 2 weeks.
Mm, 4 weeks.
After 2 weeks, babalik tayo ulit sa kanya.
Yes, oo.
Ano pa? Wala na iba?
Yun lang, sinabi niya sa'kin 'pag hindi talaga umano diyan sa gamot na 'yan is dalhin na raw sa ospital.
Sa Mandaluyong na.
Yes, sa Mandaluyong.
Yan, mga kababayan, sana naging maliwanag sa atin lahat. Hindi man kami makapagbigay ng kumpletong detalye, pero nakapagbigay kami ng kaalaman regarding doon sa sinabi ng doktor. Sa makatwid po, nagbigay si Doc Para kay Jerna ng good for 2 weeks.
2 weeks.
2 weeks na gamutan. Papainumin namin ng gamot. After 2 weeks, ibabalik namin. At doon na po natin malalaman kung kaya ni Doc or ililipat na talaga sa Mandaluyong. So mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sana naging maliwanag sa inyo, naging maayos po ang aming pagpapaliwanag. Pasensya na, hindi kami masyadong perfect, lalong-lalo na doon sa sinasabi ng doktor regarding doon sa medical na mga pinagsasabi kasi hindi naman nga kami perfect gaya po ng aking sinabi. So maraming maraming salamat po at syempre papasalamat din po ako sa aking mga kasamahan. Unang-una kay Ma'am Maribel. Although si Ma'am Maribel hindi natin siya kasama, siya po ay manager sa aking company, pero nakisuyo ako sa kanya kasi siya po yung nakakaalam kung saan ko contact dito, especially sa Makati. At Ma'am Bel, thank you so much ha. Pasensya ka na.
Welcome, sir. Welcome po.
<laughs> Pasensya na sa abala talaga.
Willing tumulong, sir.
Okay, ayan mga kababayan. At syempre kay Aling Rochelle, thank you so much. Walang sawang sumusuporta kay Daddy Frankie. At syempre mga kababayan, ako'y magpapasalamat. Magta-thank you din si Aling Rochelle kasi na-reach na niya po yung 100K followers. At thank you sa Team Daddy Frankie, Team Rise Above.
Yan, salamat po sa lahat.
Yan, maraming maraming salamat po lahat ng team. Kaya, abangan nyo po yung susunod na update namin regarding kay Ate Jerna. Pakakainin na muna natin siya mga kababayan. Bye-bye. God bless.